Ayan. Hello everybody! Kumusta po ang bawat isa? Magandang araw sa lahat. So, ayan. Magluluto tayo ngayon ng tinolang manok. So, parang nagkikrib tayo ng tinolang manok na mayroong sayote. Ayan. Na ano na natin siya. Nahiwa-hiwa na natin yung isang buong manok. Hiningi natin yan sa kapitbahay. Kaya salamat sa ating kapitbahay na may tanim na malunggay. Shout out, shout out, Ate Lucy. Ito. Hindi lang bigas ang mahal, mga kapatid. Ayan, ito, sayote. ten point seven three. Ayan, almost eleven na yung presyo. Ayan, magkano na, magkano na ito sa peso is, ano na to, fifteen ang palit. Nasa one hundred fifty na isang peraso lang to mga kapatid. Ayan, isang perasong sayote lang. Tapos yan yung presyo. Mas mahal pa sa isang kilong bigas. Kaya hindi lang bigas ang mahal. Pati sayote, ayan, kasi galing pa ng Holland. Ayan, kamahal. Pero nakikrib kasi ako sa tinola na may sayote at saka malunggay. Kung may dahon sana ng ampalaya, naku po, ang sarap. So, ayan. So, hiwain na lang natin ito para... Ayun. Eto na. Ilagay na natin ang malunggay. Malunggay daw na pampatangkad. Baka sakali tayo ay tatangkad pa. <laughs> Sabi ni Pastor Bobby, Bobby Idmalin. <laughs> Joke lang yun. Pero masustansya ang malunggay, di ba? So, luto na ang ating tinolang manok. Tinola, tinola. Patayin na natin at tayo kakain na. Siyempre, siyempre, ang partner niyan is kanin. Ayan, okay na rin yung kanin. Kaya tayo ay kakain na. Thank you so much for watching. Let's eat, let's eat na. Bye-bye and God bless po sa lahat.